Dan, dan, dan. Anong gusto nan? Ano? Mag-play na kayo? Asan na yung laruan ni Oreo? Asan ang laruan ni Oreo? Yung higaan ni Oreo, dinala mo na doon sa kwarto. Sinolo mo na kay Oreo iyon. Ha? Sa kuya mo yun ah. Nagaw mo na naman. Agaw-agaw ka na naman na higaan, kuya. Kuya Oreo, asan ang toy ng Kuya Oreo ko? Asaan ang toy niya? Wala nang toy ang kuya. Wawa aman. Wala na ikaw, toy? Ha? Wala nang toy ang bebe ko? Hanap tayo ng toy na anak ko. Nasaan na yung toy mo? Ano toy yung baby kong yan? Wawa naman. Ito naman si Loso. Si Kuya Oreo ang niya, ano ko. Oh, harang-harang. Kuya Oreo ko yan. Hanap tayo ng toy ni Kuya Oreo. May nakita ako kahapon toy dito yung... Yeah. Hindi pala to pwede. Magagalit si kuya mo. Saan ang toy ni Oyo? Saan ang toy ng Oyo? Ay, halika na rito. Hayaan mo yan kay Bunso. Eh, paano yan si Bunso? Nagawang ka na naman eh. Ito na, na, ito na, ito na. Ito na sa'yo. Oh. Di. Eh, pala yan si Bunso eh.
Kung di lutang niyo si Ernesto, malamang niya ayaw niyo na umuwi.
Pwede.
Baka sumasama ang loob niya.
Pwede. Pwede. Go! Oy, Bunso! Ang laruan ng kuya! Ito mo, agawan na naman niya yan. Kay kuya niya yan.